Nag-aaral pa ka?
Wait, minor? Minor.
Ano ka ba? Hindi.
Oh.
Tumigil kasi ako sa high school eh, saka sa college. Hindi dire-diretso yung pag-aaral.
Ah, alam mo, okay lang yan kasi kagraduate ka rin.
Alright.
Oh, inom!
Ano na tayo?
Inom, inom! Cheers! Everybody, cheers!
Dapat mo matikman yung luto ni Mama. Sobrang sarap. Si Hasit yung nagmana sa kanya eh. Chef yun sa Maynila.
Saan ko ito ilalagay?
Ito na lang, Mama.
Eh, close ka sa pamilya mo, no?
Sobra. Lalo na kay Mama. Nakita ko kasi yung paghihirap niya nung binubuhay niya kami mag-isa.
Eh, tupad mo naman yung mga gusto mo eh. Di ba sabi mo nga ikaw nagpalaki din sa mga kapatid mo halos?
Opo. Nangako kasi ako nun kay Mama. Tutulungan ko siya. Kaya kapag nagtatrabaho siya, ako naiiwan doon sa dalawa kong kapatid, kay Hazel tsaka kay Hisha. Madalas kasi inaaway yun sa eskwelahan eh. Pero pag nandun ako, wala nakakaaway sa kanila.
Saan nga pala sila ngayon?
Silang tatlo,